Maupay nga adlaw, mga kawaray. Ako hi Bunso, Bunso pero diri manghod. Another video, another edit. Late edit or upload na nga tong video na to, mga kawaray. Kahit late pa yan, mga kawaray, i-edit pa rin natin yan para may ma-content naman tayo, di ba? Anong silbi na nag-video-video ka pa kung hindi mo rin naman i-edit at i-upload, di ba? Ano yun, pang pa-memory full lang, mga kawaray. Pero aminin, isa ka rin sa mahihilig sa mag-video-video dyan. Itong video nga po pala, mga kawaray, eh, nung bagong taon pa po to on New Year Eve. Ngayon ko lang siya naisipang i-edit kasi wala tayong maiko-content for today's video, mga kawaray. Bali, pinagadgad ko na nga rin dyan sa kapatid ko yung natitirang buko na hindi ko natapos. Minekos-mekos ko na nga din dyan yung gelatin na gagamitin natin sa ating buko pandan. Habang pinapatigas nga natin yung gelatin ay maggigisa muna tayo ng ating toge na gagamitin natin sa paglulumpia. Nagisa nga lang ako ng bawang at sibuyas dyan at nung nag-golden brown na ay isinunod ko naman yung ginayat-gayat kong karne na maliliit. Nilagyan ko na nga din ito ng toyo, magic at kaunting tubig. At mekos-mekos na nga for the go. Hindi nga natin pa kasubrang lutuin to, half cook lang kasi nga ipriprito pa naman po ito. At habang inaantay ko ngang kumulo ay nag, nagmarinate muna ako ng bangos, adobo at di mawawala ang tosino. Pagkahango ko nga ng gulay ay sinunod ko na nga din tong gayat-gayatin itong ating gelatin na gagamitin natin sa buko pandan. Pagkaluto nga ng toge, sakto namang matigas na tong gelatin. Sinunod ko na nga dyan yung lumpiang toge. Pagkatapos ko nga sa lumpiang toge ay sinunod ko naman tong prosperity bowl natin. Wow, may pa-prosperity bowl pa tayo neto. Samantalang dati, mga kawaray, kung alam nyo lang, nung mga bata pa kami ay pumupunta lang kami sa bukid-bukid at naghahanap bayabas na may bunga. Tapos kumukuha nga lang kami dati ng ligaw na pinya. Kayo, mga kawaray, ganun din ba kayo dati? At di nga rin mawawala nun yung kalamansi kasi nga bilog din daw. Kaya acceptable na din daw yun para sa ating prutas. Nakakamiss din yung dating Pasko or bagong taon kasi nga sobrang nakaka-enjoy din, mga kawaray. Natapos ko na nga ding imekos-mekos dyan yung ating buko pandan. Hindi ko na nga rin na-video yun kasi nga nag-video call yung aking Diyosawa. At ayan, mga kawaray, tapos na nga tayo sa ating mga linuluto. Ayan, o diba? Simple lang pero napakasaya. Special mention po pala sa mga nagbigay pamasko at nagbigay pandagdag sa aming handa. Ayan, thank you po kay Tita Lisa, kay Tita Ninette, at syempre kay Ate Jane, tsaka sa aking mga kapatid na nagtulong-tulong magsib-ambagan para ma-provide lang kami ng handa sa aming bagong taon. Ayan, Happy New Year everyone, kahit late na to. Thank you, thank you sa panonood. God bless us all. Love ya. Magmahalan kayo forever and ever. Mwah. Thank you for watching.